Hello po, at ito po, at may nakita tayo dito na buko vendor. Ayan, si ating magaganda. Ayan, at bibigyan natin ng mga pagkakataon na mabigyan ng prizes dito sa may premyo sagot. Hello po ate, anong pangalan mo?
Kayla po.
Ano?
Kayla.
Kayla, ilang taon ka na?
13.
13, isang estudyante.
Yeah.
Dito ka nag-aaral sa elementary school ng ano, high school, elementary?
High school na po.
<laughs> Okay, bawat tanong natin dito sa may premyo sa sagot, 20, unang tanong mo 20 pesos, pangalawang tanong is 50 pesos, pangatlo is 100 pesos. Okay? Ibigay ko rin ngayon yan. Ayan, ito. Okay, una natin katanungan. Okay, madadali lang naman tanong. Unang tanong natin ay, kung ang pambansang sayaw ay tinikling, okay? Ano naman ang ating pambansang ano, bayani? Sino ang pambansang bayani?
Jose Rizal.
Ayun! <laughs> Yes! Tama dyan! <laughs> Dahil dyan, bibigyan natin si ate ng 20 pesos. Ayan. Yan ang price ni ate. Pangalawa natin, sorry ha. Pangalawa natin katanungan. Kung ang English ng kutsara ay spoon, ano naman ang sandok? <laughs> Ano naman ang sandok? <laughs> Kathleen.
Hindi.
Okay, sige, sige. Bibigyan ka namin ng isa pang katanungan. Kung ang milkfish ay bangus, ano naman ang catfish sa Tagalog? <laughs> Ano? Ate? Ano? Pusang isda? <laughs> Catfish, ano yon?
Ito.
Ito, dahil dyan, meron kang 50,000 pesos. <laughs> Ayan ang yung 50 pesos, ate, dahil ang galing-galing mo. Ayan. Meron kang 50 pesos. Ayan. Okay, meron tayong last chance. Huling katanungan para kay Ate Ganda. Ayan. Kung ang kapital ng Pilipinas ay Manila, ano naman ang kapital ng China?
China?
Oo. <laughs> Nakalimutan daw ni ate ang kapital ng China. Baka ano, Wuhan. Wuhan. <laughs> Wuhan.
Ate ka po.
Sa Wuhan.
Please like and subscribe.
Rich Ayun.
Rich Pilipinas.
Thank you so much ko, ate. Ano pangalan mo ulit?
I'm Kayla po.
Ah, Kayla. Ate Kayla, maraming salamat ulit sa'yo. Ayan. Thank you so much.